So hello mga boss and welcome back to my channel. And for today's video guys ay ito nga, nakasakay tayo ng taxi dahil pupuntahan ko ngayon kung saan ako nagtatrabaho before dito sa loob ng Camp Aguinaldo. So andito na ako sa, sa, sa loob ng Camp Aguinaldo, pero doon tayo sa may Soldiers Mall kung saan doon yung tindahan ng amo ko. And hindi nila alam na pupunta ako ngayon. So isusurprise natin sila kung mabigla ba sila na makita nila ako or nonchalant, yung walang pakiramdam. So ngayon, yan, kasama kay Kuya. Si Kuya Driver. Ayan.
Hello.
So, papasok na kami guys. And dito na kami sa ano, gate six dumaan. Gate six yun kuya, di ba? Gate six. So, dito talaga ako dumadaan dati pag pumapasok. So, ito yung loob ng Camp Aguinaldo guys. Pakita ko sa inyo. Pero a little bit lang ha. So ayan, dito kami pumapasok guys. Tapos yung likod na yan is, ano, ano na nga to dito kuya?
Ano pa rin ang kampo pa rin yan.
Ah, sa kampo pa rin yan. Pero yung labas nito, ano na siya, di ba?
EDSA.
EDSA na.
Hmm.
Oo. So yan, papasok na kami dito guys. And may mga condo dito kung saan yung mga sundalo yung nakatira. Pero parang ito inabandona na eh. Wala na yata nakatira dito. Dati ganyan din yung tinitirhan ko doon sa loob, and sa kasamaang palad, giniba na kasi wala na, hindi na siya napakinabangan. So ngayon ay malapit-lapit na tayo guys sa Soldiers Mall. Saan doon may mga tindahan, pwede ka mamili ng mga damit. Halos nandun na lahat. So pakita ko sa inyo pag nandun na ako guys. So see you there sa, sa aking pinagtrabahuan dati. So ayan na nga guys, andito na ako sa dati kong trabaho as a, at sa Pokpok, and kasama ko to dati.
Hello! Sa Keman Catering.
Oh.
Hi!
Ang bilis mag ano. Oh.
Hello guys!
Ang busy ngayon guys kasi ang daming niluluto. Oh. Sana maano din yung ano no. Grabe ka naman magtagtag. Ano naman yung niluluto mo te? Siya is from Davao. Oh.
Hello.
Sa mga anak mo dyan. Mayroon ka pa anak doon?
May anak ko sundalo, nandun sila sa ano.
Ah. Ano naman to te? Ano niluto mo? Ano niluto mo?
Ate Nola.
Ano, manok?
Oo.
Ayan! Tapos ito.
Ah, labong na gata.
Oo. So dito talaga kami nagtatrabaho. Ang dami ng stocks guys. So, so dito kumakain yung mga, uh, mga sundalo. Kasi lang bawal tayo mag-vlog doon. Baka pagalitan tayo. Kaya dito lang tayo sa kusina.
Sa ano lang, sa Keman lang.
Cayman.
Keman Catering.
So ito yung tinda nila ngayon guys. Puro maraming gulay oh.
Sigarilyas, adobo, adobo, igado. Ano to, te? Bicol Express, red rice para sa mga diabetic. Ano to, salinas? Tapos ito, tulingan, okoy, bangus, fried chicken. So ayan, nagbabalot na naman siya. Ah. Dahil may nag-order na ilang piraso? eighty-five?
Oh.
eighty-five katao. Kaso lang, assorted. Kaya chicken, tinola. Igado, binabalot, tapos fried chicken for eighty-five packs. And of course, my favorite ang lumpiang sariwa. Kakain ako ngayon mamaya. Andito guys, oh, labong na ginataan.
Yung tubig ni Gwen. Ito na.
Sarap. Ito yung kakainin ko mamaya. Ayan. So ayan na nga guys, sabi ko sa inyo ay titikman ko yung na-miss kong fresh lumpia. Masarap dito sa fresh na lumpia dito sa pinagtrabahoan ko is ubod siya ng niyog. Tapos maraming mani, bawang na crispy. Anong tawag bawang?
Fried.
Fried bawang.
Garlic.
Mm.
Pork.
Sarap.
Sarap. Masarap ang kamay ko.
Mm-mm.
Dagdagan mo kasi ng sauce. Tipid-tipid mo.
Bawal tayo matamis.
Ba't may diabetic ka ba?
Mm-mm.
Labong daw, fifty. fifty po isa tapos.
Ito talaga yung namiss ko. Sobrang sarap.
Ang alin?
Ito ba? Mm.
Kanino to?
Tsaka sa dulo ng ano, lumpia may sambong. Dahon ng sambong.
Sumbong.
Para sa ano to, gamot sa sakit sa tiyan. Sambong. Comment down below kung anong tawag sa inyo nito. Sa amin kasi sambong to eh. Ay, gamot pala sa ubo. Sambong.
Bagong luto lang yan, ma'am. Mainit pa yung rice namin.
Alin po? Yan? ninety.
Ubod ng niyog.
Ha? Isa?
Ito yung fresh lumpia dito.
Dito, nineteen.
One nine. Ay! Paano kasi nakasombrero ka? Paano kasi nakasombrero ka na? Gumwapo ka?
Ito si Ras, madam.
Mayroon!
Mm.
Pero kain na kayo marami.
Mm.
Ang hindi na pala ng panggas, no?
So, ayan guys, magbabalot na ako ng ulam. Ayan, may ulamin ako. Ayun o, oh, sarap yan. Anong tawag niyo, madam?
Sigarilyo.
Sigarilyas. Kasi sasabay na ako kay madam lalabas. Uwi na ako kasi may balot na ako, guys. Ay, at kakain ba yung mga bata nito? Or sa ikaw lang? Binigay mo na naman to sa mga ano mo eh. Kahit bahay mo dun eh. No? Or sa gwardiya.
Sino?
Madam. May ano ka doon, madam?
Uy, sa simbahan na yan. Kaya hindi ko masyado ng mura.
Ah, sa simbahan na siya? Ay, para.
Ikaw, ikaw ba alam?
Hindi ko pa alam eh.
Ha?
Hindi ko pa alam.
Mother Butler na yan.
Asa na? Asa na ang takip? Ho, hindi na ako Mother Butlers. Greeters and collectors na ako. Ako ang head.
Ah, oh, yung pala, yung collection pala sa bata na.
Ay, talaga.
Kinulang tuloy ako.
So, ito na guys, yung balutin mo. Ayan, tatlong balot na po ito. Para sa aking hapunan. Ayan, marami pa sana ang ulam kasi nakakahiya na, di ba? Kain ako ng kain dito kanina. Oh. Ayan, no. Ang dami pang ulam, guys. Maya-maya maubos din yan kasi hapunan na ng mga sundalo dito, guys. Tapos, grabe, grabe kanina, guys. Sobrang busy talaga. Kaya pala hindi siya nagre-reply yung amo ko kasi nga busy talaga siya. Naawa na nga ako pero choice niya yan eh. So ang dami pa oh, ulam. Mamaya maubos din yan dahil ma anong oras na? Alas, mag alas singko na. So hapunan na ng mga sundalo. So pupunta na naman yun sila dito. So ito na siya. <laughs> May pasalo, ah, may ano, may ulam for tonight. Isda, fresh lumpia, and sigarilyas na ginataan. Thank you, Ate Sha. Siya talaga yung partner in crime ko dati. Naghiwalay lang kami kasi ano, nang lalaki kasi siya.
So tara na, tara na, uwi na tayo kasi may bitbit na tayo. Baka bawiin pa to eh. Sayang din, di ba? Let's go! So ayan na nga guys, uwi na ako. Nakavan kami with madam. Thank you so much. Nakakain na, nakavan pa, o di ba? Tapos nakabalutin mo pa, o. Di ba? Sa mga taga Cubao or taga loob ng kampo, ayan, please visit Cayman Catering. Diyan po yung pinaka malapit sa C R, yun yung ano.
Masama.
<laughs> Hindi, malapit sa C R. Kasi after nyo kumain, o kung naihi kayo, hindi na kayo tatakbo kasi malapit doon. And thank you so much mga boss. And see you on my next vlog. Bye!